Hello po, mga kalaki. Siyempre, alas 11 na po ng umaga at nasa ikalawang istasyon po tayo ngayon, mga kalaki. Ayan, ikalawang istasyon po ng, ayan po, syempre, Semana Santa po, mga kalaki. Magsisemana Santa na, kaya gusto ko po, mga kalaki, na ibahagi po sa inyo, mga kalaki, na dapat po nagbibisita iglesia tayo. Syempre, lililim muna ako, no? Ayun ang aking sasakyan. Lilim muna tayo, mga kalaki, dahil po napakainit po, mga kalaki. Katanghaliang tapat. Ayan, nakikita naman natin yung istasyon, ay ikalawang istasyon. Okay, so mga kalaki, hello, hello po sa inyo, mga kalaki. At syempre, tutok na po rito, mga kalaki, sa ating mga lucky numbers na talaga naman po, mga kalaki, na pinaghahandaan natin, talaga naman pong sinusubaybayan po ng marami, mga kalaki. Tandaan niyo po, ang mga lucky numbers po namin na ibibigay ngayon sa inyo, mga kompleto po 6-digit lucky numbers, ngayon pong alas 11 ng umaga. Kaya kung ako sa inyo, abay tutok na rito, mga kalaki. At syempre, alagaan niyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago natin palitan. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na, sabay-sabay na po tayo, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre po sa mga masusugid nating mga followers dyan, eto na po, umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 28, number 36, number 39, number 42, number 37, number 38, number 23, number 16, number 44, at number 55. Ayan po, mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin, mga kalaki, ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers natin ay number 18, number 31, number 35, number 33, number 24, number 19, number 16, at number 8. Ayan po, mga kalaki, ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Tapos isunod po natin, mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 22, number 33, number 36, number 17, number 10, number 18 at number 4. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 6, number 2, number 2, number 8, at number 0. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 1 to 25 or 1 to 29. Ito na po, mga kalaki. Okay, ito na po ang mga 6-digit 1 to 29 or 1 to 25 mo. Number 19, number 25, number 20, number 14, number 6, at number 3. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin. Kunin mo na ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 34, number 38, number 19, at number 12. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin abroad. Abay, lipat na po tayo dito sa Pilipinas, kung saan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ay talaga naman po mga kalaki na, ayan, na talaga naman po mga kalaki na tinututukan na po. Ang lalaki na po ng mga prices ngayon po dito sa Lottery Pilipinas. Ano po. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers natin sa Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong 335,000 followers. 334,000 followers kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers, kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin din po na naka 16,500 followers tayo at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pwede po kayo dyan mag-request mga lucky numbers, mag-suggest at magpa-code. Kapag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po ay padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki agad-agad. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Okay, so tutok na mga kalaki. Eto na po mga kalaki, malay mo naman kapag ka na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka para sa mapalad na suswerte na manalo sa mga lucky numbers namin. At syempre po mga kalaki, malay mo naman, di ba? Isa ka sa ma-post namin sa aming mga Facebook winner. At syempre mga kalaki, 3 days po bago natin palitan ito. At sa mga magpapamember po ngayon, bago po matapos ang Pebrero mga kalaki, ay ang Pebrero, bago po matapos ang Marso mga kalaki, ang Marso mga kalaki, dahil wag mama